Ah.
Eto. Ganda ng takip oh.
Kinuha pa yan? Kinuha mo yan?
Oh, ayaw nyo pa ito mga kaisan. Quality.
Kinuha mo?
Dito ilabas natin. Ito, hindi lang mga kaldero kawali yung nakukuha po natin. Pwede pa to pang service. Ayan oh. Kumpleto pa yung preno niya. Ganda, good condition pa ito. Ayan oh. Hmm. Ayan natin. Oh, lakas ng preno.
Bukas.
Good morning mga kaisan. Ngayon ay day off namin. Di ba bro?
Yes, yes, yes. Day off.
Pupunta ulit kami ng tambakan mga kaisan. Titingin tayo ng mga gamit doon na pwede pang ano, ipabox.
Pag may, pag may ibang bilhin yung ganito.
Si shoutout nga pala si Master M B mga kaisan, no?
Yo, shout out sa inyo.
Papa-flight. Flight ka na bukas, di ba?
Oh, bakasyon lang.
Yun, bakasyon sa Pinas bukas mga kaisan.
After six years.
Yan, si Lester naman mga kaisan. Next month din. Yan. Dadalaw sa kanyang uh, mag-ina. Daddy, Daddy Laipot. Nung nakaraan mga kaisan, nagpunta po kami sa ano, sa uh, isdaan. Kami po ay nanilapya.
Yun. Walang, yun. Yun, walang tapon. Yun.
Sana may meron po tayo makuha ngayon kasi patuto lang mga kaisan, simula nung na-vlog natin to, marami na pong ano, nagpupuntahan na mga Pinoy. At siyempre kumukuha din sila ng mga pwedeng pang-box. Kaya at least kahit papaano, di ba? Nakatulong po tayo sa ating ano, ibang kababayan. Nakadali ng ano. Oh, Rel.
Wala yung pressure cooker, oh.
Nakadali ng.
Naka-bike. Naka-bike.
Ayos oh. Nakadali na naman si Daryl ng pressure cooker.
Nasaan yung, nasaan yung bike?
Ayan o.
Ayan oh. Oh.
Ayun, nakatayo na yun.
Oo.
Ah, ba't di, akala ko nagpapakuha si ano?
Saan? Ito to.
Yan.
Oo. Akala ko nagpapakuha si Gary.
Pwede ano mga kaisan oh. May bike.
Nakuha na eh. Gamit.
Ano na?
Ah, nakakuha na si Gary.
Yan lang ginawa nyo, yung pressure cooker?
Wala na eh.
Kasi galing daw sina Melvin dito kahapon eh.
Ubos eh.
Oh, dami daw nakuha eh.
Oh, sama mo oh. Pressure cooker.
Hello, Pan. Morning. Ciao. Ito, marami pa dito mga kaisan.
Pwede pwede pa ito mga kawali. Oh. Mga non-stick. Ayan oh, mga rice cooker oh. Pwedeng pwede pa yan. Oh.
Yan, maganda pa oh.
Oh, maganda pa.
Oh.
Dito ka naman sa mga mura.
Nauna na sila dahil mga kainsan yung mga tropa natin sa ano, A O O. Yan. Malimit din sila napunta dito. Tignan natin kung meron pang natira. Oh, laking batya. Tignan natin. Ayan mga kainsan, sa mga gusto pong ano, tumingin po ng pwedeng i-box po dito sa tambakan. Pumunta lang po kayo dito mga kainsan, marami po kayong makukuha.
Ba't ibang klase?
Oo, iba't ibang klase. May kawali, kaldero, lahat po, mandami.
May bike, may power tool, may computer, monitor.
Oo. Ayun, kinukuha na po yung mga lumang ano doon, mga kawali, mga kaldero, lahat. Mapapalitan na. Bike po yung kukunin natin mga kainsan, ito. two fifty. Pwedeng pwede na to. Hmm.
Ayos yan, oh.
Ayan, tinesting na ni Brother M B.
Ayan.
Ayun oh, quality pa.
Alat yan, oh.
Oh. Ganda. So, yan na lang muna yung kukunin natin mga kainsan, yung bike. Siguro next week, balik na lang po tayo.
Next up, oh.
Ayan.
Ayos.
So, hindi lang po mga kawali, mayroon pong uh, bike, mga computer, saka mga C P U, ang dami po.
May power tools pa.
Oh, power tools, kung marunong lang po kayo mag-ayos, pwedeng pwede po kayong pumunta dito.
Kahit na tayo.
Ayun. Ito po mga kaisan, bike po yung nabili natin ngayon. Ayan, babayaran po natin, two fifty, Liang Payo. Ano yung nakuha mo, Ter? Oh, nakakuha si Lester na pang... Oh, Teppanyaki.
Panyaki.
Ayos, hindi po tayo na zero ngayon mga kaisan. Meron tayong nakuhang bike, oh. Ganda. two fifty lang. Hmm. So hindi lang po mga kaldero, kawali, sari-sari po yung makukuha natin po dito. Ngayon, bike naman mga kaisan, no, mura lang. two hundred fifty. Ayan, may service na po tayo.